Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang pangalan ni Maria Teresa Carlson ay marahil nakalimutan na ng ilan o baka ang iba naman ay hindi man lang siya nakilala. Ang iba naman ay baka maalala siya sa linyang si ikaw, si ako. Dalawang linggo matapos ang pagpaslang kay Nida Blanca noong two thousand one, muling nayanig ang showbiz sa pagkamatay ng isa na namang aktres. Ang dating beauty queen at dating former television actress na si Maria Teresa Carlson ay di umanong tumalon sa twenty-third floor ng kanyang apartment building sa Green Hills, San Juan. Walang nakakita sa kanyang pagtalon pero ang natatandaan ng kanyang kasambahay bago mamatay ang kanyang amo ay sinabi nito, and I quote, "Rochelle, hurry up, they're after us," end quote. Pagkatapos nito ay nakita na lang ang walang buhay na katawan ni Maria. Sa taas ng kanyang pinaghulugan, ang kanyang bungo ay nahati sa dalawa. Ang kanyang buhay ay puno ng mga kwento tungkol sa matinding pagdurusa pagkatapos niyang mawala sa limelight. Ang mga tao ay mabilis na inakusahan na ang kanyang asawa ang mastermind sa nangyari. Ang iba naman ay sinabi na siya ay talagang nagpatiwakal dahil siya ay mentally unstable. Pero ang iba ay duda na siya ay nagpatiwakal dahil mahal na mahal niya ang kanyang mga anak. Ang mga kapulisan sa San Juan ay idineklara na walang foul play na nangyari. Bagkus ay kusang nagpatiwakal ang dating aktres. Halika at balikan natin ang malungkot na buhay ni Maria Teresa Carlson. Si Maria Teresa Carlson ay ipinanganak noong October fifteen, nineteen sixty-two sa Maynila pero lumaki siya sa San Francisco, California. Ang kanyang ina ay isang Filipina na si Zenaida Gerodias na tubong Zambales, habang ang kanyang ama naman ay isang Amerikano. Noong siya ay labing-anim na taong gulang, ang kanyang pamilya ay nagbakasyon sa Pilipinas at dahil sa nagustuhan ni Maria ang bansa, nagdesisyon siya na tumira dito. Pangarap ni Maria na maging isang beauty queen at dahil sa kanyang likas na kagandahan at katalinuhan, hindi siya nahirapan na kunin ang korona bilang Miss Young Philippines noong nineteen seventy-nine. At siya ang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Young International Pageant sa Tokyo.
Mabilis niyang nakuha ang atensyon ng entertainment world dahil sa bukod sa siya ay maganda, palabiro at magaling din siyang magsalita. Kaagad siyang nakuha sa isang sitcom na tinatawag na Chicks to Chicks na umere noong nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-seven sa I B C. Kasama niya sa palabas na ito ang batikang aktor na sina Nova Villa at Freddie Webb. Ang sitcom na ito ay kilala din dahil sila ang nag-imbento ng Filipino slang na manyakis na lalo pang pinasikat ng karakter ni Chito Arceo na gumanap na Chiki sa palabas. Sa sitcom din lalong sumikat si Maria dahil sa linyang Si Ikaw, Si Ako. Dahil dito, siya ang isa sa mga unang Filipino-American na sumikat dahil sa kanyang sawit na pagsasalita ng Tagalog. Bukod sa kanyang sitcom, siya ay naging parte ng pitong pelikula kasama ang mga sikat na komedyante tulad nina Chiquito, Redford White at ang trio na sina Tito, Vic at Joey. Noong nineteen eighty-two, unang nag-cross ang landas nina Maria at Rodolfo Castro Fariñas. Ang kanyang co-star na si Freddie Webb sa Chicks to Chicks na palabas ang nagpakilala sa kanilang dalawa. Ayon kay Freddie, sila ay naglaro ng basketball sa Laoag at dahil sa alam niyang walang ginagawa at hindi busy si Maria, ay tinawagan niya ito at agad itong bumiyahe papuntang Laoag. Si Fariñas ay ipinanganak noong September fifteen, nineteen fifty-one. Noong nineteen seventy-one, siya ay nakakuha ng degree sa Bachelor of Arts sa Ateneo de Manila University. Siya ay nag-aral ng law at nakagraduate noong nineteen seventy-eight sa Ateneo de Manila Law School. Nang siya ay kumuha ng bar exam, siya ay top eight sa nineteen seventy-eight Philippine Bar Examinations at nakakuha siya ng bar rating na eighty-nine point nine zero percent. Pinasok niya ang mundo ng politika nang siya ay dalawampu't walong taong gulang pa lamang. Noong January thirty, nineteen eighty, nanalo siya bilang mayor ng Laoag. Dahil sa kanyang edad, siya ay isa sa mga pinakabatang mayor na na-elect sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Sa kanyang administrasyon, ang Laoag City ay naging maunlad. At dahil sa kanyang galing sa pamamalakad sa kanyang bayan, isang magazine sa Maynila ang naglarawan sa kanya bilang isang dashing bachelor at flamboyant playboy. Siya ay meron ng dalawang anak sa dati niyang longtime girlfriend noong nineteen eighties na si Janet Murph. Ang kanyang mga anak ay sina Rica Camille at Ray Carlos. Mula sa article na nabasa ko sa Rappler, habang pumapasok si Fariñas sa Ateneo, ay inilarawan siya bilang spoiled brat na mula sa isang mayamang pamilya na nagmamay-ari ng napakaraming mga bus sa Ilocos Norte. Siya ay nagmamay-ari at nagmamaneho ng mga magagandang sasakyan, malimit din siyang makita kasama ang iba't ibang mga babae at wala siyang tigil sa pagparty.
Ayon sa kanyang interview, noong siya ay pumapasok, isang dean ng Ateneo ang nagmungkahi sa kanya na lumipat sa San Beda dahil ayon dito, and I quote, "You're making a mockery of our standards here," end quote. Si Fariñas ay problema talaga ng Ateneo, pero dahil sa magaling siyang estudyante ay walang magawa ang eskwelahan para mapaalis siya. Para mapatunayan sa kanyang mga kaeskwela na kasintahan niya talaga ang bold star na si Vivian Velez, dinala niya ito sa kanilang eskwelahan para iharap sa mga estudyante. Hindi lamang sa pagiging bad boy siya kilala dahil sumikat din si Fariñas dahil sa di umanong Betamax tape na nagpapakita ng kanilang pribadong video ni Velez. Pero kahit sa gulo na kanyang dinala sa Ateneo, siya ay nakapagtapos din sa law school noong nineteen seventy-eight. At sa panahon na siya ay nakaupo bilang mayor ng Laoag, ay dito niya nakilala si Maria sa pamamagitan ng kanyang malapit na kaibigan na si Freddie Webb. Ang dalawa ay agad nagkamabutihan at sila ay nagsama ni Maria sa Laoag. Hindi nagtagal ay nagpakasal sila sa Las Vegas noong nineteen eighty-three at nasundan ito ng pangalawang seremonya sa simbahan sa Laoag. Sa mga sumunod na pagtakbo ni Fariñas ay ginamit niya ang kasikatan ni Maria sa kanyang kampanya at tinawag niya ito bilang Whitey. Dahil sa kagandahan at personalidad ni Maria ay gustong-gusto talaga siya ng mga tao sa Ilocos. Ang dati niyang kasama sa palabas na Chicks to Chicks na si Carmi Martin ay inilarawan siya na bubbly, napakaganda, parang Virgin Mary, maputi, maganda ang paa, pati ang legs at para talagang manika. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng anim na anak, isang babae at limang lalaki. Sa isang interview kay Maria ng Manila Times noong nineteen ninety-six, sinabi niya na nahulog siya kay Fariñas dahil sa kanyang posisyon at koneksyon. Pero idinagdag niya, and I quote, "He had a great personality, he was down to earth, he's basically a good person, smart, and intelligent," end quote. Dahil sa hirap ng pangangampanya, ayon sa isang reporter na si Sheila Coronel na mula sa Manila Chronicle, na-witness niya ang insidente ng pagiging mainipin ni Fariñas. Ayon sa kanya, sinabi ni Fariñas sa kanyang asawa na faster Whitey or else I will dump you. Sa harap ng mga Ilocano, isa siyang maganda at supportive na asawa ng kanilang mayor. Pero ang hindi nila nakikita ay ang hirap ni Maria. Siya ay merong kondisyon na tinatawag na scoliosis kung saan ang kanyang buto sa kanyang spine ay nahahagip ang kanyang puso na nagpapahirap hindi lamang sa kanyang paglalakad, pero ang mga tao na may kondisyon na ito ay kadalasan mabilis mapagod at laging nakakaranas ng palpitations.
Hindi nagtagal, ang hindi magandang pagtrato ni Fariñas sa kanyang asawa ay unti-unting lumutang. Noong nineteen ninety-six, isang sulat ang ipinadala ni Maria sa dating senador noon na si Senator Leticia Ramos Shanani. Pero ang senador ay kilalang supporter ni Fariñas. Sa sulat ay nakalagay na gusto na niyang hiwalayan ang kanyang asawa dahil sa pang-aabuso nito sa kanya. Idinetalye niya na siya ay binubugbog ni Fariñas hanggang ang kanyang balat ay magkulay black at blue. Bukod sa pambubugbog ay siya ay idinadaan din ito sa water torture. Hiningi niya ang tulong ng senador na tulungan siyang makawala sa poder ng kanyang malupit na asawa. At para mapatunayan na ang sulat ay totoo at walang halong biro at kasinungalingan, ay nilagyan niya ito ng kanyang thumb mark. Agad nakatunog ang mga press at media sa issue ng kanilang magulong pagsasama at agad itong naging headlines. Ang press ay agad-agad na inungkat ang pwede nilang madiskubre sa pagsasama ng dalawa. Habang siya ay buntis sa kanilang pang-anim na anak, siya ay nagpaunlak ng panayam sa Probe noong October nineteen ninety-six. Dito isinalaysay ni Maria ang mga ginagawa sa kanya ng asawa. Ayon sa kanya, and I quote, "Sa simula may paminsan-minsang sampal sa muka at pisikal na pang-aabuso at pambubugbog. Inilalagay niya ako sa kahon at pati ang baril ay inilalagay niya sa bibig ko. Pati basang tuwalya ay inilalagay niya sa mukha ko, sabay ibubuhos niya ang Sprite o seven up o minsan tubig sa mukha ko." End quote. Ayon kay Maria, hindi niya gusto na ipahiya si Fariñas. Hindi niya rin kailangan ng pera dahil meron siyang sariling pera. Idinagdag niya na willing siyang ibigay ang lahat para lang sa kanyang kalayaan sa kamay ng kanyang malupit na asawa. Sa interview niya hayagang sinabi na gusto niya ng annulment at ang karapatan na makalaya bilang isang Filipino. Sa matinding pagsasaliksik ng media at mga press sa nangyayari sa mag-asawa, ay lumalabas na hindi ito ang unang beses na nagreklamo si Maria at humingi ng tulong sa kanyang sitwasyon. Dahil ang unang beses na siya ay humingi ng tulong ay sa reporter na nag-interview sa kanya na si Nini Valera noong nineteen eighty-eight. Ayon kay Valera ay binigyan siya ng note ni Maria at nakasulat dito ang mga katagang, "Tulungan mo ako, ako ay pinahihirapan." Ang interview ay ginanap sa bahay ng mayor at habang nangyayari ang panayam niya kay Maria ay nasa parehong kwarto si Fariñas at nililinisan nito ang kanyang baril. Bago matapos ang interview, saglit na umalis si Fariñas sa kwarto at dito na niya napansin na si Maria ay gumagamit lamang ng dabbing powder para pagtakpan ang paso ng sigarilyo na nasa baba nito.
Hindi tumigil sa paghingi ng tulong si Maria sa iba't ibang tao at mga ahensya dahil sa kanyang nararanasan sa kanyang asawa. Noong nineteen ninety-two, tinawagan niya ang hotline ng Kalakasan na isang N G O para sa mga babae na nakakaranas ng pang-aabuso. Ayon sa spokesperson ng N G O, noong una ay hindi nila alam ang identity ni Maria dahil sa umpisa, lagi lang itong umiiyak at hindi pinapangalanan ang umaabuso sa kanya. Tatlong taon makalipas ang kanyang unang tawag sa Kalakasan, nagpakilala na sa wakas si Maria pero ang mga tawag nito ay paputol-putol dahil lagi nitong sinasabi na they are watching me. At pagsigurado na ito na wala nang nakatingin sa kanya, ay tatawag muli ito sa hotline. Pagkatapos ng interview ni Maria sa Probe noong nineteen ninety-six, ikinagulat at nalito ang lahat nang siya ay nakipagbalikan sa kanyang asawa. Sa isang article mula sa Cosmopolitan Magazine, inilarawan nila na kaya ito nagawa ni Maria ay dahil wala itong pera, walang tulong o proteksyon mula sa gobyerno, at dahil sa kailangan nito ng tulong para maipanganak ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan, ay wala siyang pagpipilian kung hindi bumalik sa kanyang asawa na si Fariñas. Noong October nineteen ninety-six, ipinanganak niya ang kanilang pang-anim na anak na lalaki at ito rin ang ikatatlumput apat niyang kaarawan. Pagkatapos niya makarecover sa panganganak, siya at si Fariñas ay lumabas sa Magandang Gabi Bayan. Dito niya binawi ang lahat na kanyang sinabi tungkol sa kanyang asawa at sa kanilang pagsasama. Sinabi niya sa reporter noon na si Noli de Castro na siya ay emosyonal dahil sa kanyang hormones. Ayon sa kanya, and I quote, "Baka dahil buntis po ako, hindi ako maganda sa kanya. Puro motherhood na lang, puro housewife na lang." End quote. Si Fariñas naman ay hindi nagpaawat at sinabi na mga reporters, press at media ay nilabag ang kanilang karapatan na mag-asawa dahil sa panghihimasok ng mga ito sa problema nilang dalawa. Sinabi niya, and I quote, "Saan ka naman nakakita ng tampuhan lang na mag-asawa, ipa-flash mo pa sa T V." End quote. Habang ang mga tao ay nalilito sa nangyari, ang abogado at human rights activist na si Evelyn Ursua na isa sa mga tao na kasama na nag-rescue kay Maria sa kamay ni Fariñas noong nineteen ninety-six, sinabi niya na kaya natunton ni Fariñas ang lokasyon ni Maria ay dahil sa nagpumilit ito na ipanganak ang sanggol sa parehong ospital kung saan ipinanganak niya ang lima niyang anak. Sinabi niya na habang nanganganak si Maria ay dumating ang grupo ng isang special police team na pinalibutan ang kwarto para protektahan ito. Di umano, pagkapanganak ni Maria ay nagkabalikan ang dalawa.
Isa pang reporter na si Marites Sison ang nagsabi sa kanyang article na ang dating beauty queen ay gustong magkaroon ng anak bawat taon dahil ito lamang ang tanging paraan na nakikita niya para protektahan ang kanyang sarili sa malupit niyang asawa. Hindi lamang ang mga reporters ang nagsabi na totoo ang mga akusasyon ni Maria sa kanyang asawa na si Fariñas dahil di umano maging ang dating Vice Governor ng Ilocos Norte na si Rolando Abadilla at si dating Defense Minister na si Juan Ponce Enrile ay akswal na nakita ang pananakit at pang-aabuso ni Fariñas sa asawa. Ayon kay Enrile ay nakita niya mismo ang pananakal ni Fariñas kay Maria. Pero lumalabas na hindi lamang abusadong asawa si Fariñas, kung hindi lulong din ito sa ipinagbabawal na gamot. May mga lumutang na akusasyon na di umano bago sila magtalik ay dinodroga nito ang kanyang asawa, pagkatapos ay ginagawa nitong ashtray ang katawan ng kaawa-awang si Maria. Pero ang mas ikinagulat ng publiko ay ang mga akusasyon na di umano ay kapag ito ay nakadroga ay hinahayaan nito na molestyahin ng kanyang mga bodyguards ang kanyang asawa. Pero kahit sa kalagitnaan ng mga issue at kontrobersya, maituturing na isang sikat na politiko si Fariñas. Siya ay naging mayor ng Laoag sa loob ng sampung taon, pagkatapos siya ay naging governor at kalaunan ay naging congressman. Parang wala nang makakapigil sa kanya pero ang kanyang momentum ay nagtapos. Noong nineteen ninety-eight, ang kanyang ama ay namatay. Noong sumunod na taon, ang kanyang kapatid na lalaki ay pumanaw rin. Isang dagok ulit ang kanyang naranasan nang natalo siya sa eleksyon para maging congressman noong two thousand one. Noong November twentieth, nang sila ay pupunta sa P S G headquarters at akma na silang papasok sa Gate seven, ang presidential guards ay pinagbawalan na sila ay pumasok sa lugar at nakiusap ito sa taxi driver na bumalik sila sa kanilang pinanggalingan. Dahil sa desperado si Maria, pumunta sila sa parking lot ng Malacañang at nakiusap ito sa mga tao doon kung pwede ba siyang makipag-usap sa kahit sinong opisyal para ipaalam ang kanyang sitwasyon. Pero sa kasamaang palad ay hindi siya pinagbigyan ng mga ito dahil sa kanilang protocol. Nang walang nangyari sa kanilang pagpunta sa Malacañang ay bumalik sina Maria at kanyang kasambahay sa kanyang apartment building sa Green Hills. Ayon kay Richelle, ang kanyang amo ay hindi mapakali at isinara nito lahat ng pintuan at maging ang mga bintana dahil di umano sila ay nasundan at may mga tao na gustong pumatay sa kanila.
Pagkatapos itong sabihin ni Maria ay tumakbo ito palabas ng kanilang kwarto at sinundan naman siya ni Rochelle na ginamit ang elevator para makipag-usap sa mga security guards ng building at mapakalma si Maria. Nang makontak ni Rochelle ang security guard ay isinama niya ito sa kanilang unit pero hindi nila nakita si Maria. Hinanap nila ito sa buong building hanggang makarating sila sa rooftop pero hindi pa rin nila ito makita. Alas dos ng madaling araw ay iniradyo ng security guard na tingnan ang third floor dahil nakatanggap sila ng impormasyon galing sa mga tenants na meron silang narinig na malakas na lagabog. Si Rochelle at ang security guard ay agad-agad na pumunta sa third floor at dito nila nakita ang katawan ni Maria na nahulog mula sa twenty-third floor ng kanyang apartment unit sa Platinum two thousand Green Hills, San Juan. Ang building na ito ay katabi lamang ng Atlanta Building kung saan nakita ang walang buhay na katawan ng aktres na si Nida Blanca. Agad idineklara na dead on the spot ang dating beauty queen sa edad na tatlumpu't walong taon. Dumating ang mga kapulisan sa apartment building at ayon sa mga tenants, walang nakakita sa kanila na tumalon ang aktres. Nang makausap naman nila ang kasambahay na si Rochelle, ayon sa kanya, bago nahulog ang aktres ay sinabi nito sa kanya na "Rochelle, hurry up, they're after us." Sinabi niya sa pulisya na nang marinig niya ito, agad siyang kumontak ng security sa building para mapakalma si Maria. Ang P N P Medical Legal Officer ay idineklara na walang foul play sa nangyari. Ang lokal na kapulisan ng San Juan ay inimbestigahan din ang lugar ng krimen at ayon sa kanilang pahayag, walang foul play na nangyari. Wala akong makitang detalyadong report kung paano ang investigasyon na kanilang ginawa, pero idineklara nila na kusang tumalon si Maria mula sa twenty-third floor ng apartment building. At sa parehong araw na natapos ang investigasyon, ay inilipad ang labi ng dating aktres sa Ilocos Norte kung saan ang kanyang labi ay sinalubong ni Fariñas. Nang parehong taon na namatay si Maria ay ang parehong taon na natalo si Fariñas sa pagiging congressman. Pagkatapos ng kanyang pagkatalo, hindi na nag-asawang muli si Fariñas bagkus base sa kanyang interview sa Rappler, inilaan niya ang kanyang oras sa paghatid sundo sa kanyang mga anak sa eskwelahan, pagbili ng mga grocery, pagdalo sa parent-teacher meetings at ibinabiyahe niya ang mga ito sa ibang bansa para magbakasyon. Idinagdag niya na hindi siya pumasok sa isang counseling o therapy dahil ang ginagawa niya ay magdasal gamit ang rosaryo at nagsisimba siya tuwing linggo.
Ayon sa isang local journalist na si Juliet Pascual, pagkatapos mamatay ni Maria, nawala ang lahat kay Fariñas at ang kanyang aura ay nag-iba. Inilarawan nito na ang dating congressman ay hindi na nakakatakot. Pumasok ulit si Fariñas sa politika at ang kanyang huling posisyon ay ang pagiging Majority Floor Leader of the House of Representatives of the Philippines. Pero pagkatapos ng dalawang taon ay nagretiro na siya sa politika. Ang tatlo naman sa anim niyang anak kay Maria ay sinundan ang kanyang yapak sa politika. Ang nag-iisang anak nilang babae na si Ria Cristina Fariñas ay congresswoman ng Ilocos Norte. Si Rudy Cesar naman ay leader ng isang party list at ang huli ay si Rodolfo Christian na isa namang board member ng Ilocos Norte. Pero noong November two thousand fifteen, isa sa anak ni Fariñas na si Rodolfo Junior ay namatay sa isang aksidente pagkatapos sumalpok ang sasakyan nito sa isang concrete barrier. Pagkatapos mamatay ni Maria, binuo ang Task Force Maria na kinapapalooban ng dalawamput tatlong kababaihan na inakusahan ang Commission on Human Rights dahil lumabas na lumapit din pala sa kanila si Maria para humingi ng tulong pero wala silang ginawa. Pinagsama-sama nila ang kanilang puwersa at isinulong nila na maisabatas ang R A nine two six two para maproteksyonan ang mga kababaihan at mga kabataan laban sa karahasan. At sila ay nagtagumpay dahil noong March two thousand four, pinirmahan ng dating Presidente Arroyo ang R A nine two six two. Ang batas na ito ay pwede nang gamitin ng mga kababaihan at kabataan laban sa mga tao na nang-aabuso sa kanila. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.